Um, kung di niyo po alam, originally I'm from Goin Bulilit, first batch. Ako po yung gumagaya kay Tito Boy Abunda before. Tapos kalbo po ako before. So, para lang maalala niyo po. So, um, since matagal na po ako, ang masaya lang po ako is uh, to be working again with uh, Sir Ronald, my my uh, very close friend, my director and writer, Rodina Singh. We're really close friends. That's why um, masaya lang din po ako na um, nagsulat po siya ng pelikula for me and um, masaya po ako na meron kaming lalabas na pelikula kasi uh, lagi kong dream kay Rodina as a director is for her to have projects and I'm really proud of her kasi alam kong binigay talaga niya lahat and that energy um, na-feel namin uh, kaming lahat uh, while working. So, ayun po.
Hello po. Wala, hindi na ako sanay. Ah, ano ba? Na, anong gusto sabihin ko? Naninibago po ako kasi hindi na ako sanay na ako yung nagsasalita. Normally, parang nasanay na ako na ako yung nag-host. <laughs> So, hindi ko alam sabihin ko. Um, I guess, I guess Viva will always hold a very special place in, in my career, in my heart. Uh, I, uh, nag-Viva Max ako and I have amazing co-workers here. It's so nice to see mo- uh, most of them and everyone, Mika, si ano, Denise, Angela, uh, everybody here. So, uh, masaya po ako na parte po ako sa kauna-unahang, syempre, CINESILIP Film Festival. And I really hope all the best for all of our films. And syempre, spread the word para masuportahan po natin to. Thank you.
Um, hello po sa inyong lahat. Uh, again, thank you for joining us today. Uh, this isn't my first film festival, but it is my first erotic film festival. I mean, that's that's a new thing, diba? And honestly, I think it's such an honor. Um, we live in a, a country that's a bit conservative, so the fact that we have something like this, I think, is big for the Philippines. I mean, we're embracing the fact that as humans, we're sexual creatures, you know, it's part of human nature. And now we're actually putting it into beautiful stories, you know? Some of them are pretty crazy, and I- I'm really amazed by some of the trailers we saw today. So I'm so super happy and super blessed that I get to work with this amazing cast and this amazing director who really led us into this amazing fantasy land where we could really be our wildest versions of ourselves. And I was really able to live vicariously through Dream Boy, my wildest, craziest, most sexual version of myself. And it was just so much fun. So it's a blessing, and I think it's this is gonna be a project that I'm gonna cherish for a long, long time. So I'm happy to be part of one of the first erotic film festivals.
Ah, ayun, gaya ng kay Toni, actually, marami naman akong ginawang films, but ito yung first time ko maggagawa ng erotic. Ito yata yung pinaka-daring and erotic na gagawin ko sa pelikula. And sa lahat naman ng projects, mapa-T V, film, or kahit play, ah, ako naman, hindi ko naman, hindi mo isipin talaga yung award eh. You just do your best. So, ayun, um, masaya po ako na nakatrabaho ko po ang best team, the Southern Lanterns, and especially the guidance of Direk Miko Baldoza na first film niya ito. And kasama ng aking mga uh, sa cast, si Denise, si Angelica, mga husay na actress. So, uh, very thankful and grateful na mapasama sa first ever CINESILIP Festival.
Ayun, first of all po, I feel honored because I was told na we were handpicked by Direk to play in this role. And I... <laughs> Nandiyan si Denise kasi. So, ayun po, parang, first of all, parang dun pa lang sa part na napili ako kami, parang feeling ko winner na ako dun kasi after, after a year, I think, at saka ako ul- ulit gumawa ng erot or erotic film. So, hopefully, this will open doors for all of us, for more festivals and more movies, and I'm also excited for all of us na mapanood. Actually, parang bonus na lang for me na if mananalo kami na hopefully manalo, pero dito pa lang sa part na naging part ako ng cast, sobrang feeling ko sobrang winner na ako dun sa part na yun. And I'm excited for all of us. Sana mapanood ko po lahat ng buo. And I hope magka-work pa tayo lahat soon. And ayun, thank you.
Hello po. Ayun, sinabi na po ni Angelica lahat. Joke lang. Ayun, thankful po ako na napasama ako dito sa film ni Direk Miko and ayun, sobrang na-excite po ako na mapanood yung buong film since hindi pa po namin nakita yung trailer pa lang napapanood. And um, ayun po, sobrang thankful din ako sa mga cast na nakasama ko. And ayun po, maraming maraming salamat po. Thank you.
Um, hello po sa lahat. Um, first of all, I'm very grateful po dito sa opportunity na makasama sa first erotic um, film fest ng Viva. And again, katulad ng sabi ni Angelica, <laughs> bonus na lang din talaga sa akin yung mga awards kasi sa for me, one of my dreams talaga yung storyline nung amin. Very, um, very ano siya, rom-com comedy talaga. So, dun pa lang po talagang for me, ano na ako, sobrang grateful na ako and happy ako sa naka-work ko sila Albie again na sobrang dedicated din sa work yun. Thank you po.
Ayan, hello po sa lahat. Uh, once again, I'm Angela Morena from Pagdaong. I feel very happy and excited sa nangyayari sa Viva Max kasi it's the first time na magkaroon ng CINESILIP Festival. Congratulations, Sir Ronan, and of course, Viva, kasi meron tayong ganito. Right? Kaya sobrang Grateful ako kasi naging part ako. Sa mga hindi nakakaalam, dito ako nag-start as Viva Max actor. So, I was one of the first batches. So, tawag nila O G or pioneer with Denise Esteban. <laughs> Yes, congrats. I'm so proud of you din. Kaya, masayang masaya ako na naging part po ako, especially pag pagdaong, ah, sobrang na-appreciate ko yung writing. Shout out kay Direk Carlo Obispo. Napakaganda po ng ano, ng kwento, napakaganda ng dialogue. As someone na very passionate when it comes to writing, and I would say this was my dream role as a writer, as a teacher, kasi pangarap ko talaga maging teacher. Kaya eto, nag- nagawa ko siya sa pelikula. Kaya maraming maraming salamat din, Direk Pongs, kay Direk Carlo. Napakaganda ng Allen Samar kasi doon po kami nag-shoot. Sobrang na-appreciate ko po yung nature, the sunset, and I'm very excited sa lahat na i-share itong art namin, itong pelikulang ito. Kasi it is about love and it is made with love. And we did our best. And I'm hoping sa lahat, of course, yung best. And regarding dun sa uh, award, Best Actress, I was not really aiming for it, but I'm aiming for Best Film kasi nakita ko yung effort po ng production, yung mga tao sa Allen Samar, they were part of it. Everyone was part of it and it was a collaboration. And hindi namin siya nakita as sex eh. It's not about erotic eh. It's about art. It's about love. Kaya I'm very excited po sa ating um, CINESILIP Festival. Thank you so much.
Oh, yes. Ah, hi, good afternoon po sa inyong lahat. Ako po si Chester Garcia. Um, about the, ano, ah, maraming salamat po, uh, Sir Ronald, and maraming salamat kay Direk Pongs kasi kinast niya ako dito sa project na to, and na-appreciate ko yung mga katrabaho ko, si Miss Angela, si Astrid, tsaka si Ashley. Thanks be to God. Um, maraming salamat sa Viva Max sa opportunity na pinagkaloob sa akin. And yun po, maraming salamat. Sana mapano- mapanood niyo lahat yung mga movies na to. Thank you.
Kinakabahan ako. <laughs> So hello po sa mga di po nakakakilala sa akin. I'm Ashley Lopez and bago lang po ako sa V M X. This year lang po ako and sobrang thankful po na napasama po ako dito. First ever V M X Film Fest. Uh, matagal ko na po talagang pangarap mapasama sa ganito. So thank you po sa Viva. Direk Pongs, uh, sobrang thankful po ako na napunta ako kay Direk Pongs kasi ang dami kong natutunan sa'yo pagdating sa pag-arte. And sobrang ganda po talaga ng Allen Samar, kaya abangan niyo po to. And um, Lastly, uh, sana po suportahan nyo ang V M X Film Fest kasi dito po talaga masyo-showcase ang talent ng mga Viva Max artists na hindi lang po basta kami naghuhubad, kundi meron din po kami pagdating sa pag-arte. Thank you po!
Wow! Congratulations sa inyo. Actually, ako meron na akong mga wild guess kung sino best actor, best actress. Pero hindi ko na muna sasabihin. Ay, meron pa pala. Sorry, sorry. Sige, go ahead.
Ayan po. Actually, okay lang po kasi nasabi na po lahat. Ay, joke lang po. Ayan po, kami po yung sa entry ng uh, Salikmata, directed by B C Amparado. Uh, the question po is, uh, ano po yung pakiramdam uh, being uh, one of the pioneer sa Film Fest na to? We're very grateful po dahil po, uh, hindi lang po dahil nakagkaroon kami ng trabaho, hindi lang po nagka- dahil nagkaroon kami ng pelikula, kundi uh, dahil as a V M X actor po, it will be, it will open a, a huge opportunity, opportunity po for us, lalo po sa aming mga baguhang aktor, pati na din po sa mga uh, batikang aktor na kasi it's another platform po to showcase our talent. Uh, talent ng mga director, ng mga writer, writer at uh, of course kami mga actors. At and uh, this uh, festival being an erotic, uh, it says a lot for us na Philippine cinema is uh, is on another level na po. Uh, sana lang po suportahan natin lagi at sana po uh, wag uh, wag na matapos tong uh, ganito mga klaseng platform and festival. Salamat po.
Ayun. Ah, hello po, ako po pala si Ariel Carmelo and gaya po ng sinabi ng mga naunang benteng aktor. <laughs> Gaya po ng sinabi nila, syempre grateful po kami, no? And ano, sana may Christmas bonus. Ah, yun ba yun? Christmas bonus ba yung sinasabi kanina? <laughs> Hindi, ano, syempre bonus na po yun kung magka-award kami hindi. Dahil bawat isa po sa amin dito, talagang binigay yung best and yung talagang nilagyan namin ng puso. Kasi gaya po ng ano, is this is our first talaga sa V M X. Ito ang unang film festival. Ako po, ito po ang unang sinalihan. And sobrang saya ko po, sobrang tuwa ako kasi noong una ko palang narinig na magkakaroon ng film fest, sabi ko talaga, kinulit ko talaga yung ano, si Tito Jojo. Ayan. <laughs> Kinulit ko talaga, sabi ko, Tito Jojo, sali mo ako dyan. Sabi ko, hindi pwede, hindi ako kasali dyan. <laughs> At si Sir Ronald, yan. And thank you rin, of course, kila V J and sa prod nila for picking me, handpicking me, dahil talagang binigyan nila ako ng chance para i-showcase yung craft ko, no? Hindi po yung keso, ah, yung acting craft po. Opo. And uh, ayun, sa, saka sana po masuportahan nyo yung palabas namin dahil sobrang layo po nito sa lahat ng Role na pinortray ko in V M X Films and in other platforms as well. Kasi talagang sobrang baliktad ng makikita nyo ditong klaseng Aerol Carmelo. Baliktad talaga. Promise. Kaya, hindi lang yun. Nga pala, shoutout nga pala kay ano, Direk uh, B C Alvarado and of course kay Direk Jason Paul Laxamana na nagsulat nitong aming piece. And uh, pagka napanood nyo po, isa lang po masasabi nyo na meron pala talagang ganong klaseng mga nangyayari sa totoong buhay. Totoong buhay nga ba? And, ayan, dapat malaman niyo kung totoo ba yan o hindi. Thank you po, thank you, thank you sa lahat.
Ayan, sa mga hindi po nakakilala sa akin, ako po si Aliyah Raymundo. And, and wala na po akong masabi kasi nasabi na po nila lahat. Ayun, first time ko din po itong Film Fest na to. And syempre, thank you po kay Direk B C and kila V J and sa mga co-artists ko. Ayun lang po. Thank you so much.
Hello po, ako po si Rinoa Halili and this is the biggest film so far na gagawin ko sa buong buhay ko. And I'm really, really thankful to Viva and to Kuya V J and Direk B C <laughs> for handpicking me for this role. Ayun, congratulations na po lahat, sa lahat dahil um, napakaganda po ng mga ginawa natin. Ayun. Maraming maraming salamat po.
Thank you so much. And of course, uh, good luck to everyone. Thank you, Direk. Uh, every, lahat pala ng director. Thank you sa, thank you sa inyong lahat. And of course, Ronald, uh, are we looking forward to a, a yearly or annual uh, film festival ng CINESILIP?